Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because
Gala-gala ulit kami. Siyempre, di mawawala yung aking alaga. Pag lumalabas ako lagi, lagi siyang kasama. Kasi alam nyo naman, dalawa lang kami magkasama sa bahay. Hindi siya pwedeng iwanan. Tumambay muna kami sa waiting shed. Pahinga, pahinga. Nagpapa-araw kami. Routine namin magpa-araw. Nasa tabing kalsada kami. Tayo lang. Nagbubulag ako.
Punta kami ng park. Alam niyo na, every morning, alas 10:30. Painit sa araw. Kasi sa bahay, malamig. Yan. Alaga ko. Kami lang dalawa dito sa park. Pag ganitong oras. Walang pupunta dito. Na mga busy yung mga tao. Busy sila. May mga trabaho. Yan.
Kahapon yung birthday ko. Yan. Merong mga, dinala ko yung mga regalo sa akin nung anak. Isang perfume. Hindi ko pa siya nabubuksan talaga eh. Yan. Ang pangalan niya ay Premier Jour. Yan.
Wala akong alam sa mga kung yung branded ba siya. Basta masaya na ako. Mura man o mahal, mahal siya, maliit man o malaki. Masaya na ako, may natanggap ako kahit mumurahin yan. Masaya na ako dahil na-appreciate nila. No. Basta masaya ako dahil birthday ko, isa lang naman akong caregiver sa nanay nila. Tapos, nag-abala pala sila na magregalo sa akin, di ba? Sobrang blessed. Yan, bubuksan natin kung ano ba laman nito. Minsan ayokong sanang buksan. Yan. Alam mo, dito lang ako naka-experience na may nagre-regalo sa akin. Sa Pilipinas, wala nagre-regalo sa akin. <laughs> So, buksan na nga natin. Ayoko sana buksan kasi ang ganda ng plastic. Yan. Dito na lang natin itutuloy yung aking vlog, pag-vlog. Ang cute! Ano to? Ba't tabingi? <laughs> Tingnan mo, oh. Ba't tabingi siya? Paano kaya to? May resibo pa yan na binigay sa Super Farm yung binili, oh. Super Farm yata binili. Kung hindi ko daw gusto, pwede ko daw palitan. Gamit. Ah, talagang tabingi siya, oh. Kala ko tabingi yung lagayan. Ang ganda. Diba? Tapos ito naman ang regalo. Siya. Maliliit lang siya. Yan. May cutics. <laughs> Kasi nakikita nila minsan may cutics ang aking ano eh. Kuko-kuko minsan. Si color. Cutics and lip shine. Meron pero hindi ko pa siya magagamit. Lip shine, ang lip shine, cherry shine. Yan. Hindi ko pa siya magagamit kasi meron pa ako dito. So, yan. Tapos, itong mascara. Yan. Mascara flexible brush. Yan. Tama-tama. Yung mascara ko eh, ano na siya. Tuyot na. Para daw sabi ng amo ko, yan daw binili nila para daw maging fresh ako. So kung nakikita nila ako, hindi ako naliligo. Kasi maginaw eh. Kaya nabigyan ako eh. Hindi, joke lang. Oh, isa namang anak, yan. Blush on. Blush on Careline. Yan. Sa Careline, pang blush on. Yan. Blush soap satin. Yan. Para puro talaga pampaganda. Blush. Puro pampaganda. Yan. Tapos yung iba naman, yung sa mga anak naman, yung mga cosmetic. Hindi ko alam kung ano yan. Mga ganun, oh. Shishido. Shishido. Cream. Yan. Sa bahay yung isa sa katrabaho ko. Mamaya pakita ko.
Yan. Diba social? Kahit maliit, eh, na-appreciate ko na hindi ako iba sa kanila. Yan. Thank you, thank you sa family Hatuka. Yan. Ito yung bigay nila sa akin. Ngayon ko pa lang inayanam na pa, ano ba itong mga to. Ngayon ko lang na, pero kagabi hindi ko pa siya inaano. Kung akong in-order sa aking kapwa caregiver dito, nag-online siya. Pero ino-order niya to sa ibang bansa. Ito galing Japan. Online niya to. Health and Fitness Watch. Yan. Dalawa yung in-order ko na to eh. Sa anak ko isa. Pero nandun na sa kanya sa Pilipinas. Doon pinashipping. Kasi ito naman, akin naman ngayon lang dumating. Matagal na to in-order. Gawa ng, alam nyo na yung nag-lockdown, kaya matagal nakarating. Yun, tamang-tama, dumating siya. Araw din ng birthday ko. Yan. Ang dami kong bago ngayon. Nakakatuwa. Diba? Kukonect lang ito. Hindi ko pa masyado siyang ano, connect sa phone. Tapos kapag nagtumatakbo ka, pwede din. Tapos yung na ano ba, na health ba? Hindi ko alam eh. Yung orasan, yan. Ganda din. Merong kulay ano to? Pink. Pero black ako para ano, pangkalahatan. Diba? Nagba-vibrate to pag may message ako. O, kunyari, hindi ko makita yung malayo ang cellphone ko dahil may trabaho tayo, makikita ko may message sa ganito. Yan. Nagba-vibrate siya. Diba? Ang dami kong ano. Yan. Basta yung mga gusto magtrabaho dito sa Israel, yan, meron talaga tayong matatagpuan mga amo na mababait, na pag may mga occasional sa iyong buhay, magreregalo sa'yo. Depende sa amo. Meron ding amo na hindi talaga nagbibigay. Kung ano lang yung sahod mo, yun lang. Meron ding amo na bonggang-bongga. Meron kaibigan bonggang-bongga talaga. Kada holiday meron siyang gift. Kada anak eh, may mga malaki talaga nakikita ko talaga. Swerte-swerte lang naman yung nandito. Pero ako swerte na ako dahil mababait naman sila. Mahilig sila magbigay ng, hindi sila mahilig magbigay ng things. Mahilig sila magbigay ng mga pagkain. Yan. Kontento na ako doon. At least, okay ka dito. Yan. Maging kontento tayo sa ano. Swerte-swerte na lang yung mga napupunta sa mga talagang bonggang-bonggang mga amo. Yung mayayaman kasi yun. Kasi yung amo ko, simple lang naman sila. Ganyan. Yan. Kaya tayo, mahalin natin yung ating mga inaalagaan, yung mga nanay nila. Yan yung mga katumbas na nakikita. Hindi na kasi sa akin iba yung aking alaga eh. Tinuturing ko na siya kamag-anak. Nandun na rin yung concern ko. Nandun na lahat na pag magkakasakit siya, mainit siya, nandun siya.
Nandun lahat, nag-aalala ka, mga ganun. Nandun talaga, parang hindi na siya iba sa akin. Ganun talaga, mahalin natin yung trabaho natin, mahalin natin siya. Yan. Kaya siguro, appreciate ng mga anak, nakikita nila ako na mahal ko ang nanay nila, hindi ko pinapabayaan, ganyan. Kaya yun ang dapat nyong gawin pag gusto nyo magtrabaho sa Israel bilang isang caregiver, ganun po yun. Meron naman talagang iba na may mga hindi mababait, yan. Pero bihira akong makilalang ganun. Ayun, nandito kami ulit sa park, tambay-tambay, painit-init. Tapos, yan. Siyempre, pag nandito kami sa park, nandun yung may pagkain kami. Mga tira-tira sa birthday ko.
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need. Can I take you there? Can I take you there? Can I take you there?
Kahit mainit,
Can I take you there?
giniginaw na kami.
Can I take you
Ha? Kaya,
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life.
ito pala, may pagkain pa pala ako dito. Yan. Ito yung bigay sa akin sa likod. May anak siya sa likod ng bahay. Ito. Hindi ko pa alam kung ano itong mga to. Basta nakakain daw siya. Ayan o. Kosher barley. With whole grain snack with support flavor. Yan. Magkaiba sila. Diba? Sarap. Ito parehas lang. Sabi sa akin ng amo ito eh, pwede ko yung lagay sa pamilyar sa akin yung mga pagkain. Pero di naman ako mapili sa pagkain. Lahat naman tinatry ko yung mga pagkain nila dito. Ayan. Ito naman eh. Alam ko na to eh. Corn. Corn, mga ganon. Yan. Tapos ito, bamba. Kinakain din na alaga ko yung pwede siya. Ito, mga chocolate. Yan. Tapos ito pala yung regalo sa akin ni Saida. Salamat, Saida. Bathroom pen. Yan. Dami kong bago ngayong Pasko.
Ngayong Pasko, New Year, birthday. Dami. O, hindi ko na kailangan bumili ng mga chichirya kung nabuboring ka, nandito kami sa bahay, nabuboring kasi nagbibigay sila ng mga pagkain, kung ano, chichirya, cake, chocolate, yan, meron pa akong ice cream sa loob ng ref. Maraming pagkain, hindi ka magugutom. Libre na mga pagkain. Bye-bye! Maraming salamat sa panonood sa aking palabas. Salamat sa inyo.